Ay, grabe naman yung pizza mo, ah.
Yung dough. Ayan. Kainin na yaya. Maalat?
Suntukin ko kayo kung aalis kayo dyan. Huwag kayo aalis dyan. Huwag. Yan yung iniinom ni Batman at si Superman. Kaya malakas sila. Parang virgin eh. Pag binuksan mo yung virgin, di ba may...
What?
Wow. Lagyan natin ng soy yung ating adobo para mas lalong ma-inlove si Maria sa akin ng another 50 years. Ay, grabe, ang lalaki ng sibuyas. Ah, grabe naman, mahal naman ng 5,000 euro. Burum-burum na naman. Ah, isushoot mo lang yung labada dito. 999, 1,000. Ang dami ng ano, Purong kahoy yan kasi.
Mangga nga.
May ilaw sa loob.
Ayan, may bar siya sa loob. Ayan.
Tapos lagyan mo dito ng Cuatro Cuantos, San Miguel Beer. Ah! Mga kaibigan. Ayun si Maria. Anong ginagawa mo, Maria?
Gawa tayo ng pizza ngayon.
Pizza?
Oo, ginagawa ko yung dough para sa pizza.
Pero alam niyo naman, mga kaibigan, ito.
Oo, yan yung para sa'yo.
Yan yung para sa akin. Oo.
Karne.
Magluluto tayo ng adobo made in Germany. Ah, di ba?
Oo.
Ay, parang ang sarap niya na, mahal.
Eh, pwede ka rin naman kumain. Marami naman ito.
Marami naman yan.
Kilo na harina ito.
Half kilo na harina. O, sige. Okay. Magpahinga lang tayo, mga kaibigan, dahil siyempre ako ay masipag na nagpalaki ng muscle, ng muscle at nag-ano ako para mabawas-bawasan naman yung aking taba sa katawan. Pero ngayon, maggawa tayo ng ano, maggawa tayo ng ito, shake. Gawa tayo ng shake, ha? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa shake natin. Up. So, i-prepare ko lang yung aking mga gagamitin para ma-rejuvenate daw, ma-rejuvenate or ma-ano daw yung ating muscle, yung muscle natin. Hop. Ah, saan ko kaya gagawin ito para at least naman makita nyo naman na mga kaibigan, doon na lang sa ano, doon na lang natin gagawin sa mesa. Habang si Maria ay nag-ano dyan, ginagawa yung kanyang dapat gawin. Kasi mag-ano sila, maggagawa sila ng homemade daw na pizza, di ba? At tayo naman, gagawa tayo ng homemade na shake. <laughs> Ayun ako. Oh, ito yung dalawang ano natin, oo. Ito yung dalawang chemicals na iniinom natin. Hops. Hop, yung tubig. Kasi kailangan ko rin yung tubig. Oh. Tapos mamaya magluluto tayo, ano? Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Huwag kayong alis dyan, ha? Huwag na huwag kayong alis dyan. Suntukin ko kayo kung alis kayo dyan. Huwag!
So, ayan. Milk, syempre. Yung ating milk. Oh. Hindi, kulang, kulang. Kaunting milk lang naman. Oh. Para may, ano, may lasa siya. Kasi kapag, ano, wala siyang masyadong lasa. Sandali. Kasi wala akong kutsara. Sandali lang. Wag kayo. Suntukin ko kayo. Wag kayong alis dyan. Wag kayong alis. Sabi ko. Wag. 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 Ay, nako. Pagod ako, mga kaibigan. Lakad tayo ng lakad. Oh, tatlong kutsara. Parang gatas siya, oh. One, two, three. Hop. Tapos yung isa naman na chemicals natin. Ito yung iniinom ni Batman at Superman. Kaya ang lalakas nila. One, two, three, four. Okay, tapos mag-update ako sa ating weight. Oo. Naging ano ulit ako, mga kaibigan, parang medyo bumigat ako. Pero hindi dahil tumaba tayo, kundi dahil medyo nag-gain tayo ng muscle. Oo. Kaya bumigat ako ng 1 kilo. 93 kilos na ako ngayon. No? Tapos, pero parang ang haba nun ah. May isang buwan na ba akong nagtitraining? Wala pa, no?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Parang mabagal yung ano ah. Oo. Tapos yung diet natin, nag-experiment ako ng diet. Kumakain ako halos oras-oras, hindi naman sa oras-oras, every 2 hours, pero yung mga ganito, syempre yung kinakain natin, mga fruits, yung mga kamatis, o mga avocado, ayan, mga kinakain natin. At saka, itong fruit na to, oh, pakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung anong klaseng fruit ito. Oh, parang flower siya. Oh, flower. Tapos kung bubuksan mo yan, oo, parang virgin eh. Pag binuksan mo yung virgin, di ba, may fruit siya na lalabas. Oh. Tapos kakainin. Parang kamatis yung itsura. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Mahal, anong tawag dito?
Nakalimutan ko sandali. Tignan ko sa...
Oo. So yun, yung mga yan ang kinakain ko, tapos paminsan-minsan, kaunting rice, kaunting lang, rice lang. Kasi hindi ko talaga maiwasan yung ano eh, yung rice. Tapos i-shake, shake, shake natin yan. Tapos medyo lagyan natin ng sayaw. Para siyempre, wag ano, wag siyang magtampo. Pag nagtampo yan, wala. Ah, walang silbi.
O, diba? Tapos na eh. Mahal? So, yun mga kaibigan, inumin natin, no? Magpahinga tayo ng kahit na 15 minutes, tapos magluluto tayo. Ano? Para at least may lakas tayo. Kasi may pupuntahan kami ngayon. Pagkatapos ng kain, di ba? Up. Oh, inumin natin para makita nyo naman. Yung itsura lang naman niya ay parang ano naman. Yung hindi nakakaalam sa itsura niya. Shake lang siya. Parang yung shake na nabibili sa labas. Yung mango shake, ganon, di ba? Oh. Ali, pakita ko lang ah. Para at least alam ninyo yung mga hindi nakakaalam sa itsura ng aking chemical na iniinom. Yan, yung iniinom ni Batman at si Superman, kaya malakas sila.
Ayan.
Ha?
Miss na miss na ni Jeb yung kanyang adobo.
Oo, siyempre, nag-diet tayo ng mahabang panahon eh, mahal.
Kaya yan, adobo.
Oo, mag-adobo tayo. Siyempre, timplahan natin ng ating, ano, para ma-in love lalo yung ating mga asawa sa atin, lagyan natin ng soy. Ganun lang naman yun eh. No? Oh, lagyan natin ng soy yung ating adobo para mas lalong ma-in love si Maria sa akin ng another 50 years. Kasi 20 years na siyang nai-in love sa akin na hindi ko maintindihan kung bakit dahil ang meron lang naman sa akin ay marami akong utang. Ganon. Oh. Ha, tapos, syempre, lagyan natin ng paminta. Ito yung mga sikreto ko eh. Ano, malakas yung epekto nito sa kalusugan ng aking asawa. O, tapos lagyan natin ng oyster sauce. Oo, ito yung ano, ano rin to. Effective rin to, no? Pampagana kapag ano to, sa tuwing gabi. Oh! Siyempre, punasan natin kasi nandyan si Maria eh. Kasi kapag wala si Maria, hindi ko to pinupunasan.
Very good.
Para, ano, hindi ako mapagalitan. Yun lang ang technique doon. Tapos, bawang sibuyas, paminta meron na. Oyster sauce meron na. Ay, ito yung ano, ay yung ating ano, pampatamis sa ating pagmamahalan o agave juice. Parang ano to, honey. Para manamis-namis siya ng kahit kaunti. Namiss ko tong matamis na ano eh. Kaya lagyan natin ng medyo marami-rami. No? Tapos, yun lang naman. Kuha tayo ng siyempre yung ating secret ingredients again. Ay, hindi na. Hindi na. Huwag natin lagyan ng ano, sibuyas. Ang ilalagay natin ay siyempre yung ating bawang at kaunting luya. No? Kasi, yan ang nagpapatamis rin, no? Sa ating pag-iibigan. Ako at si Maria. O, malinis na yan. Ganito lang, kasimple yan. O, ganun lang. O, ha? Tapos, Wala. Tapos ito naman, walang, napaka, ano lang, napakasimple lang mga kaibigan. Yung bawang natin ay, <coughs> oh, aray ko. Oh, oh. Di ba? Pag nasasaktan ako, mahal, i-ano natin para i-cut ko, para hindi makita ng mga viewers natin, para ano, para sabihin nilang talagang matalino at magaling akong magluto, ganun, walang kapagkakamali, simple cut-cut natin pag nag-edit tayo, ano. So, ayan na mga kaibigan, oh, tsak! Tapos, ito yung last, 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 tsak! Tapos ito, ito yung secret ko rin. I-ano lang natin, i-mix-mix lang naman natin. Tapos, syempre, medyo dasalan natin. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong binigay sa aming mga pagkain. At sana hindi ulit ako maging busy mamaya at baka masunog ito kasi mag-i-edit pa ako. No? Mahal, pakibantayan rin ito ha, kapag nandito ka.
Mhm.
Oo. Oh, ayan. Yun lang. Tapos, lagyan natin ng siyempre kaunting tubig ulit. Hop! Kaunti pa, kaunti pa. Hop! Tapos yung ano natin, medyo iganon natin. Para medyo ano siya, medyo yung sarap ay pupunta dito sa pagkain. Tapos, tapos.
Tapos na yung dough namin at si Liam na, ininid na yung dough. Ayan. Sige. Kaya sabi ko kung magdikit-dikit yan, kailangan lagyan niya ng harina para hindi siya magdikit. Ayan, iro-roll na niya. Kainin na yaya yung naiwang salami. Ayan. Lagay na natin sa oven. Ayan, lagay na natin tong pizza. Tapos na ang ating pizza.
Patingin nga, mahal kong asawa. Uy, grabe naman yung pizza mo, ah. Oh. Oops, kain na.
Tikman na natin.
O sige, tikman na natin. Nakaghihintay na rin si Liam. At ako ay naghihintay na rin para tikman natin to.
Kain na, kain na.
Kain na mga kaibigan, oh. Diba? Meron tayong, ay, apo. Ah. Parang maalat yung adobo, ah.
Maalat? Marami yung soy mo siguro, ah.
Hindi ko alam.
Ang ganun.
Or, Yung alat na natikman ko kanina, yung galing sa...
Pwede rin.
Kain na. May ano pa tayo, kamatis. At siyempre, hindi mawala yung rice natin. Ano?
Mhm.
Ayaw mo yung ano?
Mm. Ha?
Ito? Rice, ayaw mo?
Ayaw.
Ayaw niya. Oh, sige. Masarap yung timpla niyo sa ano.
Minsan, okay naman, no?
Parang original.
Yung dough rin, okay naman, no?
Okay.
Luto naman.
Oo, siyempre. Makakatipid ka talaga, ano?
<laughs> Medyo.
Pagka...
Oo ah.
Oo.
Kasi ilan lang yung gastos natin dito.
Parang sarili mong ano, ikaw yung gagawa.
Sabihin mo na, ano, sandali ah.
Half price siguro yung...
Mga 7 euro siguro lahat nito, yung ingredients.
Ay, oo.
Kasi yung harina, pero magamit ko pa yung harina kasi kalahati lang yung nagamit. Yung maano dito, yung mahal, yung keso. Kasi 2 plus yan eh. Tapos yung salami, mga 2 plus rin. Mm. At yung, anong tawag dun, yung kamatis na ano, yung,
Tomato sauce.
yung sauce. Mga 1 plus, 170 ata yun. Mm.
Ano? At syempre, nandito na tayo. Kararating na natin, mahal. Akong asawa. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Let's go.
Geh mal bitte.
Punta tayo dun sa ano? Punta tayo dun sa, dyan sa may pabilihan ng mga, ano? Anong tawag dun, mahal? Furniture. Oo, tignan natin kung ano yung, titignan lang naman natin. Oo, tignan, tingin-tingin lang tayo. Okay. Oops. Hop. Oh, isarado muna natin to mga kaibigan para hindi tayo manakawan. Oh. Diba? Nauna na si Maria at si Liam. May bentahan ng mga keso, mga fruits. Ah, mga vegetables. Eh, grabe, ang lalaki ng sibuyas. Ah, grabe. Up.
Nandito na tayo sa furniture tindahan. Akin yan, mahal, para maging gentleman naman ako. Dali ah. Grabe naman, ang mahal naman yan, mahal.
Oo.
Rattan.
Tres, 129 na kasi. 269 na daw.
Itong dalawa?
Isa lang ako.
Isa lang? Parang mahal yun ay. Grabe naman, mahal naman ng rattan na to. Kulang-kulang siguro mga 8,000 pesos. Grabe itong sopa na to, mga kaibigan. Oh. Grabe naman to. 5,000 euro. Magkano yun? Sa pesos? 300,000. Grabe. Ayan, nakahanap ng brum-brum na naman nitong tamad na to. Oh. Sinong magtutulak niyan? Ako? Ikaw na. Brum-brum na naman. Tinatamad maglakad. Ay, ito maganda raw ito, sabi ni Maria. Bakit maganda?
Kasi ilagay mo na lang yung Laba.
Und da oben ist noch ein Extra.
Ah, isushoot mo lang yung labada dito.
Mo na lang.
Saka doon. Uy, tapos 50 lang, ano?
Oo. Ito ay
Dito kami maghanap tayo dito ng ano, ilagay natin doon sa ano, sa entrance. Maganda rin yan. Pero parang maliit siya. Oh, grabe naman, 250.
Oo, tapos may upuan pa, oh. Para sa inyo.
Ah, para sa amin, oo.
<laughs>
Oh, ito. Para sa mga liberal.
Ah, hindi open.
Magaganda rin yung ano dito. Naka-sale mostly sila. Oh, yan, maganda dyan. Oh, ayun oh, 900. Mahal. Yung ganun ang gusto ko. Kita mo yung inaano nila?
Oo.
Tingnan nga natin yan. Dito muna tayo. Huh? Puros ano to eh. Mga kahoy. Ito mahal. 999, 1,000. Ano? Pero ano siya, anong klaseng ano to? Kahoy? Ah, mango pala to. Mango.
Oh, ist der krass.
Mangga.
Krass.
Oh, grabe.
Maganda yung amoy.
Ang dami ng ano, Talagang amoy mangga, ano?
Amoy mangga nga. Nga. Amoy mangga.
Ay, oo, amoy mangga. Oo. Mangga tree. Pero grabe naman, nine. Kursunada ko, mahal.
Marami kang mailalagay dito na sapatos ko.
Hindi tayo bibili ng cabin para sa sapatos.
Ay, hindi ka. Ay, ganun pala. Oo, sige. Well, of course, yes. Nagsalita si boss. Dali lang ah. Isa lang yung kamay natin eh. Anong sabi mo, mahal? Ulitin mo ngayon.
Hindi tayo bibili ng pang ano mo.
Ng pang sapatos ko lang.
Oo. Tignan mo ito, 50 oh.
50?
50?
50 yan?
Oh, yan. Maganda rin yan.
Oh, di mas maganda to.
Ah, verkauft na.
Ay.
Saan nakalagay?
Saan ang verkauft?
Yan, upuan ni Liam. Yan sana.
Ah, Liam. Ah, ano yan?
Boah, ist der bequem.
29 pa yan. Ay, verkauft. Nabenta na. Ito naman.
Verkauft.
Ay, €29 lang yan. Eh, ang ano naman. Oh, maraming nagtitingin din.
Oh.
Kasi marami silang sale. Ito, mangga rin ito. €419. Ito lang. My goodness. Pure kasi. Oh, dito naman tayo. Tignan natin. Mga salamin. Oh. Ah, ito. Buong ano, oh. Pwedeng yung buong ano natin, oh. Tawagin ko nga si Mrs. Ito sa buong ano, buong doon sa side na gusto naming lagyan ng ano. Dali. Ay, may nakita sila. Ah, yung para sa atin, oh. Ito yung nasa atin. Oo.
Yeah.
Here.
Ich hab den Wagen nicht.
Ito yung sa atin.
200 lang.
200 lang ngayon eh.
800.
Yeah. Pero iba ito.
Iba lang yung ganito, pero ganyan yung sa atin sa bahay.
Oh, style.
Oo. Mahal yun, no? Oo.
800 ba yung bili natin noon?
500 yata? 500.
Ja, das ist unsere.
Boah, der ist ja geht.
Ano, isa pa?
Or bili tayo ng ganito.
Maganda rin. Maraming mailalagay kasi dyan. Pwede naman. Yung ganyang style na lang para kumpletuhin natin yung ano natin. Ikaw, kung gusto mo.
Ganyan na lang.
Ah, gusto mo ng iba, di sabihin mo kasi.
Tignan natin. Ewan ko, hindi ko pa alam.
Hindi mo pa alam. O, sige.
Pero at least, ano, 200, di ba?
Oo nga. Oo. Grabe yung ano natin na yun eh.
Ano pa rin mas?
Ha?
Ganito na naman. Yung mailagay doon.
Oo, at pure ano na to, mahal. Pure, purong kahoy yan kasi. Ito lang ang hindi, may design siya. Ito lang. Tapos lahat naman ng ano niya, puro. Kaya mahal. At saka ito, oak. Oak tree, mahal. Oak.
Ah.
Oak ito. Mahal yung oak eh. Parang nara. Mas mahal yata yung nara, pero mahal rin yan, oak.
Tignan mo to, mahal.
So, durchsichtig.
Tignan niyo yan, oh. Di ba ang ganda?
Oh, wow.
May LED siya. May ilaw sa loob.
Oh, maganda, oo.
Oh. Tapos puro siya, oh.
Eliminator.
May ilaw sa loob. Maganda, ano?
Oh, maganda.
Boah, ist der cool.
Maganda rin yung price.
Oo.
Oh, der ist auch schön.
Liam, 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 Fosi.
Auf.
Dahan-dahan ka dyan, anak, kasi decision verkauf, naibenta na yan.
Oh.
Oo. Dahan-dahan ka, anak.
Und oh, der ist schön.
Oo. Maraming mga ano rito, oh.
Ito pinakita ni Liam. Das ist auch krass, gell?
Ay, maganda rin yan. Magkano yan?
Ja, den möchte ich haben als in meinem Dingtisch für hinstellen.
109.
100 euro.
Glas, ja, beim Glas muss man halt aufpassen. Ja, ne?
Aber das ist richtig.
Eh, doon naman sa sala natin, mahal.
Ach, und mein
Ano to? Maganda rin to. Glass nga lang dito.
Dings.
60. Oh. Mahal, ang gaganda rito. Ang gaganda rin yung price nila. Ano?
Oo.
Grabe, oh.
Ganun talaga.
Puros ano kasi to, mga original na talagang. Oh, ito, mama, mahal, oh. May, oh, maganda yung lighting na dyan. May ilaw siya. Maganda rin to, mahal. Oh. Tapos ito rin, maganda rin to. Kursunada ko yung ilaw sa likod. At saka, linagay nila dito, bark yung talagang, ano, mas ilaw. Ganda ng design. Ano, mahal?
Parang nasa forest ka na kung ganyan ang ano.
Oo. Kaya nga, yung ano nila, oh, tingnan mo. Talagang green at saka ano.
The carpet is auch
Maganda yung carpet. Maganda rin yung setup ang kursunada ko.
Mhm.
Magkano to? 70. Magkano to?
70, di ba?
Oo. 369. Oh. Old na ano to? Siguro old na door.
Uy. Ach so.
Door, oo. Ginawa nilang ano, 6, at 369.
Mm.
Dating ano siya? Dating, hindi ko alam kung magkano yung original price. Kasi dito mga kaibigan, sale lahat. Oh. Parang Nara yung kulay red. Maganda. Ito yung designer na ano na to, banda. Grabe ang mamahal oh. Pero ang gaganda. In fairness. Ano man?
Oh, maganda naman.
Talagang ito nakasale, 700. OMG. Ito ang favorite ko mga kaibigan.
Yan, ang paborito ni Jeb.
1-1 lang, 1-2.
Sige, buksan mo nga.
Ayan.
Ayan, may bar siya sa loob. Ayan. At sa baba yung mga alak. Tignan naman ninyo, oh.
Favorite.
Wow.
Ay, nako. Kung mahilig lang sana ako sa alak, ano? Hindi na naman ako mahilig sa alak. Tapos lagyan mo dito ng Cuatro Cuantos, San Miguel Beer. Di ba? Tapos may mga gin dito, yung bilog. Gin bilog, ano? At tapos yung mga Tanduay, ganun. Ano? Tapos tagay ka lang, tapos isarado mo lang to, oh. Pag natapos kang nagtagay.